Kilala ko itong mga to. May kilala ako dyan ah. Oh, ito oh. Oh, huling-huli kayo. Banana boat kayo. Hello, shout out. Wow, may camera pa sila oh. Panalo. Eh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Wow, sampu pa lang kasi sa banana boat oh. Ayan oh, alis na sila. Ito na, ikakabit na oh. Ayan oh. Yan ang isa sa pwede nyong ma-avail dito. Pero alam ko hindi kasama sa package yan dito sa Morong Star yan. So pwede naman kayo mag-usap-usap. Ayan, sa sampu. Ayan, sure sure na lang. Alam ko nag-sure sure po sila dyan eh. Hindi lang natin natanong kung magkano. Pero yan ang pwede nyong ma-avail o ma- ma-experience dito. Banana boat. Ayan, hilahin na sila mga tol. Ayun oh. Ito pala ang ano nun. Ayan oh. Meron din nagbabike oh. Ayan oh. Pwede rin yan. Ang galing oh, dalawa. Ayan. Ayan oh, hilay na sila nung ano. Mga tol, shout out. Shout out sa mga nakasakay sa banana boat. Ayan oh. Oh. Oh, shout out. You know, hindi meron silang ano, life jacket. Oh, syempre para safe. Tumaob man, hindi sila lulubog. Ayan, hinila na sila mga tol. Yes. Hila-hila. Ayan na, ayan na, ayan na. Ilang minuto kaya sila? Siguro tatlong ikot lang ata yun. Oh. Sasaya nila, oh. Mm. Hey. Hey. Boom. Ayan sila, oh. Yan. Palayo na sila. Ayan, oh. Pero dito tayo sa mga nag-i-enjoy. Ay, meron pa rito, oh. Sasakay pa rito, oh. Ayan. Kita-kita naman ang saya dito sa Morong Star. Ang linaw ng tubig dito, mga tol. Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe, ang ganda. Napakalinaw ng tubig dito. Ang dami pang facilities. Yes. Ah, meron pa mga nakapila dyan, mga tol. Ayan, yung life jacket, oh. Yes. Yan, oh. Okay. Ito naman sa taas ng aming hotel. Boom.